Hello mga ka-farmers, tips ko lang po aming pagdidilig ngayong araw. Didilig po muna tayo ng okra. Mga ka-farmers, oh. Po yan, malawak po yan. Ah, meron din po tayo dito chili finger sa plat. Didilig po muna tayo ngayon at sobrang init. Kailangan din po natin diligan ito na dudubling init po gawa ng plastic mulch.